Welcome everyone! Bago ang lahat, babanggitin muna natin ang mga video background nating ginamit. Former Headquarters Regional Office nine, Regional Training Center nine, Station eleven Office, Office of Zamboanga City Mobile Force Company, and Fort Pilar, Zamboanga City. Ipagpapatuloy na natin ang kwento sa loob ng Training Center, Regional Command twelve, Camp Parang Maguindanao, Cotabato. At ating nakikita ang larawan ng mga recruit, Regular Force, P C A F P. Ang sa likod ang Barracks one, two, three, and four. And sa harap naman ang Barracks five and six. Ang sa harap ng Barracks four ang tinatawag naming Aruba Beach, paliguan ng kalabaw kung saan ako nagkakurikong nakapaligo nang ako'y nahuli at isa pa ng headcount formation alas nuwebe ng gabi noong September thirteen, nineteen seventy-eight sa aking kaarawan. Walang problema naman ang gamutan dahil maraming sunting na nakapalibot sa lugar. Isang karanasan ang hindi ko makalimutan, ang kauna-unahan kong pagkalasing sa tuba sa araw ng linggo at halatang halata ang aking pagkalasing, ang mahigpit na ipinagbabawal sa loob ng training center. Ako'y pinatulog sa ilalim ng slate at tinakpan ng karton at iniwan. Dalawang beses ang headcount sa nangyari sa gabing iyon, subalit ito'y kanilang nalusutan. Sa headcount, ang kumpanya na tinatawag pumupunta sa harap ng Barracks one at isa-isa nitong tinatawag ang pangalan. Alam ng company commander at platoon leader kung sino ang wala. At alam din ng taong hiniram mula sa ibang kumpanya ang aking pangalan. Kaya all are accounted for. Isang kaganapan naman ang issuance ng itim na rubber shoes, ang gamit naming pang-araw-araw na wala ng palitan. Kaya ang iba binutasan at labas ang daliri sa paa dahil maliit ang sapatos na tinanggap. Isang pangyayari naman ang nangyari sa aming pananghalian dahil sa pagmamadaling makalabas sa mess hall. Sa kadahilanan, napapalo ang nahuhuling lumalabas. Isang helmet o liner in military term ang naiwan at ito'y aking dinampot para hindi makuha ng cadreman. At ang liner na iyon palaging nasa aming ulo kahit saan man kami pumunta. Ang liner ay naibigay ko kaagad sa may-ari.
Balikan naman natin ang nalasing na may akda. Sa madaling araw, ako'y naka-recover sa kalasingan at nakasama na sa rebelde at military exercises at ang jogging. Ang una kong sinabihan ang company commander at ang platoon leader na ako'y kasama na. Sunod naman ang aking mga nakasama. Sa loob ng training center, nabubuo ang solidarity at pagkakaisa na walang nag-uutos, sa kusang loob ibinibigay ang tiwala sa bawat isa. Hanggang dito na lang. Salamat po.